Susunduin ko pa lang pala.
Maraming malaki. Kanina meron ang daming malalaki nakuha na.
Mama, tamo, mabenta na yung sapsap dati. Ayaw mo pang magdala ng sapsap dito.
Dati ayaw nila, hindi nila kilala dyan.
Ha?
Ngayon kilala na.
Hindi pa lumalabas ang puhunan, huwag ka muna magbunyi.
Ay! Nagbubunyi na ako. Konti na lang tinda ko. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Lumabas na, Nay. Lumabas na.
Lumabas na. <laughs> Lumabas na!
Pero malakas ha. Battery niya, ayan lang oh. 1.6. <laughs> Kaya lang ito, pag pinindot mo, hindi naglalak. Ayan na, isang magandang buhay mga farmer. Off to market tayo. Medyo natagalan. Na-late tayo, 9 o'clock na ha. Tumawag na si Jomar kung kukunin ko pa daw ba. Sabi ko, tol, papunta na ako eh. May mga dumating pong baboy. Sabi ko sa kanila, alas 8, ay napakaaga naman. Tapos sumilip ako sa dam. Sabi ko, marami ng isda. Wala pa naman pala. So, abang pa tayo sa bagyo. Pero sana wag mo nang bumagyo. Ayan ah. Bibili tayo ng marami-raming pangpakbet mga ka-farmer. Kasi, ano tayo eh. Gusto kong bilhin pang Sabado, Linggo na. Para hindi na ako pupunta bukas ng Sabado. Hindi na ako, Linggo ng umaga. Hindi na ako magmamadali na mamalengke pa. Linggo. So, ayun. Tapos mamaya, hectic ang schedule ko dahil si Mama tsaka si ate uwi na mga ka-farmer. Ang dating nila ay hating gabi. 12 noon, 12 midnight. Makakarating tayo dito, sabihin mo na alas 3. Tulog ng 4 na oras. At ayun na, dyan na, sa kainan na. Ngayon, ipe-prepare ko naman ng maigi na. Prepare na natin ng maayos. Kasi minsan inaalala mo pa yung ano eh, mga boys, bukas na lang, bukas na lang. Sabi ko, yung pwede nang gawin ngayon, gawin na para bukas, kung ano man ang mangyari, kulang sa tao, di ba? O walang pumasok, eh at least, eh ayos na. Eh siyempre, yung rekado sa sisig, sibuyas, chachap pa yon. Sigurado, umaga gagawin yon. Hindi naman pwedeng gawin mo ng maaga yon. O ayun mga ka-farmer, kaya lang nagkikrave ako sa pares, wala naman palang pares. Mga ganun ba? Patay kang bata ka. Wala. Walang ano. Biyernes pa lang wala sila. Bukas wala rin. Gutom na gutom pa naman ako. Ay, patay tayo. Saan kaya tayo niyan? Bahala na. Wala oh.
So kahapon, malakas ang ulan, mga bandang 5 o'clock, bumuhos na po yung ulan. 5 o'clock, ang lakas. Tapos gabi, mga alas 10, bumuhos uli. Ay, ayan mga Kafarmer, pinaikot-ikot na naman tayo. Sarado doon sa may palengke, papasok. One way da. Ano na naman kayang, ano, baka may ginagawa. Ay, traffic na oh. Layo ng inikutan ko. Ginawa nilang one way. Paano kaya yung papunta dito? Baka mamaya hindi rin pwedeng pumasok. Patay tayo dyan. Bakit kinordonan nila? Bawal mag-park dito sa kabilang side. Ano kaya ang ano yan? Mahirapan tayo sa parking nito. Mahirapan sa parking nito. Oh. Isang side, hindi nila pinagparkan. Ano bang meron? Inspection? <laughs> Bigyan natin ito ng mga 2 days. Ano kaya tayo? Ang gulo ng palengke ngayon ah. Binawal pumarada eh sa dami ng tricycle. Saan ipaparada? Yan o, winanway nila to. Hanggang dun. Bawal sumalubong dun. Bawal pumarada, maglalakad ang mga tao. <laughs> Tayo. Oy. Lumuwag. Tayo magpa-park. Sigurado hanggang dun yan. Hanggang dulo. Oh, ah. Inspeksyonin siguro yan. Ano meron? Ah. <laughs> May bisita daw na darating. Kaya naman pala eh. Ano lang yan? Ngayon lang yan. Days lang. Ngayon lang. Darating daw na bisita. Sino kaya? Baka si ano? Alice Guo. <laughs> Day! Uwi na!
Oy, naku, pwede na sana dito ah. Pwede na eh. Usog-usog na lang. Bahala na. Pwede na yan. Pwede na. Anong meron, Tay? Anong kaguluhan meron? Binago nila yung mga ano ah. Bawal mag-park. Na. Ah. Kaya pala. Ating kanong bisita. Game 1 pala ngayon. Di ko na nasubaybay ng Game 1 ah. Kaya ang ano, manok natin ay Dallas. Karakal na.
Ilang kalabasa, kuya?
Lima lang. Lima lang. Hindi, meron pa ako doon. Lima na dalaw. O, sige, walo.
Ha, kuya?
Ha?
Ilang kalabasa?
Walang kalabasa?
Ilan?
Isang buo na.
Magkano po?
Oh. Oh, sige.
16K.
Pangit ang sitaw mo ah. Parang binagyo ah.
Ganyan talaga pag umuulan.
Ha?
Pag umuulan, ganyan. Ito, kuya.
Magkano sitaw ngayon?
30.
Dalawahin mo na yan. Bundle na na sa ano? Okra, wala ka na.
Nakatabi na, tsaka ang palaya.
Oh, sige. Ampalaya. Ilan ang palaya mo? Oh, pwede na kasi meron na ako mapipitas eh.
1 and 1/4 to.
Oh. Sino pala darating? Ano daw, anong meron sa palengke?
Hindi ko alam.
Ha?
<laughs> Nag-infection daw.
Ha?
Yung nagaan ng daan, sa daan.
Ha? Alin? Traffic nga eh. Ah, wala, malinis eh.
Ano, DILG.
Ilan taong?
Ah, DIL.
Ay, talong 1 kilo.
Konti lang. Yan, yan, yan. Pwede na. Kalabasa. Ano pa ba? Chop suey eh. Ayan oh. Pakbet. Oh. Oo nga. Kung kailan matumal, saka maganda. Ay, nako. Okra. Magkano okra mo? Di na kumakain, may damo na eh. <laughs> Alin? Oh, sige, ayun, nandun. Ito pa. Nandun ako sa may ano, dito, sa may...
Dalawain mo na kaya yung okra? Wala ba? Isa lang?
Inalim pa naman. 61, 60. May 10 ka?
Magkano yung tali ng ano? Bigyan mo ako ng ano na eh, listahan para alam ko kung nalulugi ako. Pag kay Lulu, lugi.
Daw, hindi ka naman malulugi.
Malulugi kay Lulu. Dalawang kalabasa.
FM Sitaw, dagdagan mo na kasi mahal sitaw.
Tsura na naman ang kain. Ano pa ako na? Ha? Ano? Magkano ba to? Isang talin to?
30.
Oh. Mahal.
Ang mahal, 120 na yung punan.
Okay na yan. Mahal na.
Galingan mo na lang.
Ha? Bagong. Wala ka ng bagong? Ayan, ayan. Dalawa, dalawa. Dalawa. Hindi, dalawang ano lang. Oh, kumuha ka na sagot. Kamatis. Ha?
Ang daming malalaki.
Sapsap. Oh.
Bago ka na naman.
Pag-igihan ninyo, may inspeksyon. Ha? Yung malaki lang. Huwag mo isama ito. Peke yan, peke.
Oh, ilan? Peki yan. Ilan? So, pamili mo sana.
Yan, yan. Kalahati lang. Kasi wala pa yung nanay ko eh. Susunduin ko pa lang pala.
Maraming malaki. Kanina meron ang daming malalaki nakuha na.
Mama, tamo, mabenta na yung sapsap dati. Ayaw mo pang magdala ng sapsap dito.
Dati ayaw nila, hindi nila kilala dyan.
Ha?
Ngayon kilala na.
Pero sa kumpanya, maraming sipsip.
Tandaan mo, daig ng sipsip ang masipag. Kahit anong baliktarin mo man ang mundo.
Oh, ayan, 150.
Patingin nga. Kaya, 150.
Kung may palengke, may sapsap. Sa kumpanya, maraming sipsip.
Hindi kayang talunin ng masipag ang sipsip. Pag sipsip, lahat na yan. Masipag, maagap, lahat na yun. Damay niya. <laughs>
Pumapasok sa tamang oras.
Eh, hindi mo tatalunin yun.
Wala, yan akong malunggong babae.
Ay, thank you. Sigla ng Nanay Conching. Kamuha na. Tilapia daw kami ngayon. Hi! I hate you. <laughs>
Hello po.
Brother, yung malalaki, mga 2 kilo na eh. 2 kilo.
Sugpo anak ko. Please help me.
Tilapia daw ngayon, no cholesterol.
Help me. Help me make it through the night.
Ah?
Help me make it through the night.
Sak.
Hello.
Oh, hihirit na naman to.
Oh.
Ayan.
Na.
Tilapia daw ngayon eh.
Na.
Bakit daw brown out? Anong balita?
Ewan ko.
Ganun mo lang. Wala naman ano. Hello po. Maraming salamat sa binigay niyo pong tulong sa akin. Meron po kami nagamit sa dialysis na tahimik.
Tahimik ka, tahimik ka. Huwag kang magsasal. <laughs> Oh, pasalitay natin si Dalaga.
Oo nga. Marami pong salamat sa binigay tulong sa akin. Meron po kami nagamit sa dialysis ng asawa ko. Lahat po kayo.
Ubus na?
Lahat po kayo.
Ubus na? Ubus na yung 10,000?
Naman.
Ha?
Meron pa naman.
Oh, yun.
Siyempre, sa kanya yun. Hindi naman sa akin.
May inspection daw dito? Umikot na po yung ano?
Wala pa naman, sabi nila kanina.
Ano yung inspection? DILG?
DILG. Yung mga daan pinasara, akala ko darating si Presidente. Hindi man pala.
Sabi nila darating.
DILG lang pala.
Hanggang ngayon, wala pa.
Oo.
DILG secretary o...
Ewan ko.
Mataas na yon kung DILG secretary. Di ko nga alam kung sino ba <laughs> DILG secretary.
Ay, kaya.
Ang...
Ning ba sige DILG?
Di ko...
Abalos.
Ah, wawa.
Abalos.
Menhar Abalos ba yun?
Benjamin Abalos na.
Oh, Benjamin. Wawawa, Abalos.
Nung yan datang, oo rin.
Manel Biyang kay.
Siyempre! Ang puso ko nagdurugo, nasasaktan ng aking damdamin. Ang puso ko'y nagdurugo, nasasaktan ng aking damdamin. Lali, lali, la, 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 li, la, li, la, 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 la.
Oo.
Ah, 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 ah. Kindat-kindat sa pabuhan. Itang malay nyo. Baka,
Mamamatay!
O, hindi pa lumalabas ang puhunan, huwag ka muna magbunyi.
ay! Nagbubunyi na ako. Konti na lang tinda ko. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Lumabas na, Nay. Lumabas na.
Lumabas na. <laughs> Lumabas na! Hindi pa nasa loob. Lumabas na. Nanganak na ako. Lumabas na. Ay, kalisangan ko, anak.
Naku, Diyos ko.
Malaki-laki daw ang gusto nila.
Galo mo, anak. Anak, may nag-order.
Ilan ba trabahador ko ngayon? Oh.
Si General Hipolito. 700. Punan to, 5.
Oh, sabihin mo, tinubuan kita ng malaki, General. <laughs> Yari ka, Nay.
Yari ka, yari ka.
Wala mo malaki? Ah, mukhang panalo ka na ah.
Buti yung
Ha?
Gusto nila.
Pinasa mo?
Hindi, binahagi ko.
Bakit? Wala sila?
Yung apo ni Aling Paz, sa birthday niya sa July 7.
Oh.
Hindi, ba't hindi pupunta si Kafarmers? Ay, pumupunta ating Paz.
Pasmatic.
Bakit? Paz, may sulo. Yung anak, ay yung apo niya,
Oh, ganyan.
sabi niya, gusto ko raw makausap. Gusto na nga po niya, sa rest, doon na lang sila kumain.
Oh, wow. Mas maganda.
Anggay,
Masanting ito.
sabi ni Ate Paz, mag-order na lang tayo ng lechon kay Kafarmers. Kaya gusto ko niyang makita.
Ah.
Ay, naku, July 7 pa naman eh, July 7.
Wow. Pila ng piraso na eh?
Kuri na ito nga po ng ating Paz, karina lamang
Ha? Walo. Bilang kami. Oh, dagdagan mo pa.
Ng ating Paz, order niya lechon.
Ha? Mga apat pa. Yung tilapia ko nga doon, di lumalaki. Nawawala yung malalaki.
Bakit?
Hindi ko alam. Baka kinakain ng hito.
Kami ito yan.
Mga farmer, uwi na tayo. So, one way ngayon. Ah. One day only. <laughs> Okay na rin. Mahirap yung ganito. Araw-araw ganito, layo ng iikutan natin. Ay, ah. Pero dito pwede pumasok. Pabili tayo ng sapsap, kalahating kilo. Papaksiw natin yan. Sarap niyan. Tapos yung tilapia, yan naman ang request ni Papa Yam. Kahapon, na-over kami sa cholesterol. Sisig. 5 pisngi, mga farmer, inubos namin. Pero halos naman sa mga workers, malakas talaga sila. Halos nag-iisang ano sila eh, sizzling plate eh. Tapos, brown out daw ay hanggang 6 o'clock. Grabe ah. 8 to 6 ang balita. 8 to 5 or 8 to 6 yan.
Ready na tayo para bukas. Ang baboy natin ay actually ngayon, tinodo ko na po yung baboy hanggang next week. Ang kulang ko lang ay malalaking size. Talagang mapahirapan. Kasi yung mga malalaki ko, bagay pwede naman yon. Mga malalaki, mga 40 kilos. 40 kilos po, mayroon tayo. Ayan, balik tayo mga farmer. Ayan, bago tayo magtapos, pakita ko lang po itong aking nabiling sa Shopee. <laughs> Mini grasscutter. Okay naman. Oh, tingnan nyo. Oh, di ba? Kanina ko pa sinusubukan to. Kaya lang, maliit lang yung kanyang kayang putulin. Maliit lang na sasakop. Ulit-ulitin mo, hindi nakakapagod. Tapos, ano ba to? Pwede bang ganon? Ay, tatama. Pag niyuko mo naman, medyo sagad. Sabi ni Bebe, lawn mower na lang. Ayan, shoutout pala kay Ate Sol Magkalas. Sabi niya, kasi sabi ko, may nakita si Kuya Mitz. Eh, nakita ko tong may gulong. Ito na lang binili ko. Pero, hindi, nakakapagod din. Pero tingnan niyo ito kanina, tinira ko yan. Oh. Kapal yan. Pwede din naman. Tiyaga-tiyaga. Diba? Pwede naman siya. Pero malakas ha. Battery niya, ayan lang oh. 1.6. <laughs> Kaya lang ito, pag pinindot mo, hindi nagla-lock. Dapat naglock, no? Oh, nakakapagod ah. Nakakapagod magpindot. Hirap siya pag makapal na. Ayun. Ayan, pre-next ko lang mga farmer. Tapos trimmer, yun magagamit ni Rambo. Actually maganda yun, effective kasi nagamit na yun kay ni Kuya doon. Actually hinihiram niya nga eh. Sabi ko parang hindi na tayo nanghihiram. Total gagamitin din lang naman palagi. Doon sa taas. Yes, bungi. <laughs> Bungi na si Chichi.
Ganda rin ah. Nakakalibang din eh. Para ka nagma-vacuum. Nakangawit lang yung ano, yung ito. Hindi ko alam kung paano maanuhan to na kailangan talagang pindutin mo dito. Tapos pagkapindot mo dyan, saka mo pipindutin. Problema, hindi nagla-lock. Maganda sana mag-lock. Ayan. Ay. So okay na tayo. Punta pa rin ako ng bayan kasi po yung mga soft drinks. At titingnan ko pala, ayun, mag-re-refill ako ng soft drinks sa taas. Para preparation na mga farmer, para bukas. Tapos ayan, bago tayo magtapos mga ka-farmer, ipapaluto kong lechon bukas ay isa lang na malaki. <laughs> Isang malaki. So Saturday, pero kung ano, di naman siguro. Wala naman kasing gaanong ano. Si Brother Maynard, di ko alam kung ano, may message ko siya mamaya kung tuloy yung kanyang mga relatives. Kasi alam ko nag-message din po siya at nag-message din yung mga kapatid niya. Oo nga, kamag-anak, na June 8 ang schedule nila. So, ayun. Tapos meron din kanina palang pumunta dito galing Tagaytay. At kauwi lang daw po from US siguro. Actually, naghatid kasi ako kanina kay Chichi. Eh, 1 and 45 minutes lang naman, 1 hour and 45 minutes lang naman po yung ano, yung klase niya. Nag-ano kasi ngayon siya, yung tutorial ba, nagpapa-tutor siya, reading. So, ayun. Hinintay ko na. Ikot-ikot ako dun sa bayan. Ako sa ano, bili ako ng palanggana, yung mga ginagamit dito, wooden ano, spoon. Tumawag si Bebe, meron daw na yun nga, bisita na akala may bukas ngayon. Tapos ayun, nag-decide na lang po sila. Sabi ko, sige uwi ako kasi nakakahiya naman, di ba? Sabi nung ano ata ng guest, parang mag-hotel na lang daw ata dito sa Arayat. At bukas na lang daw po sila pupunta. Ayun, nakakatuwa naman ano. Tingnan niyo yung effort po nung mga ano, customer natin talagang ano, wala akong masabi kundi maraming salamat po sa inyong suporta talaga. So ayan, sina Bebe nagpe-prepare na rin dito. O ayan ah. Dito yung mga leche flan, mukhang kailangan natin ng isang ganito. Ang problema lang po yung paglalagyan nito sa ano, sa yung paglalagyan po ng pwesto dito sa loob. Yun ang medyo mahirap.
So ayan bukas. Si Kongkong pa naman wala din. Dahil tumanggap ng ayuda sa ano po kasi sila, mga upland farmers ba? May mga ayudang natanggap. So ayun, si Tatay Bong nga may natanggap naman. Alam niyo binigay? 3,000 worth of diesel. Sabi ko, ano na maaani naman yung diesel ng tao, no? Sabi ko, bakit hindi na lang kasyang binigay? Pinahirapan pa yung mga taong ano. So ayun, sabi ni <laughs> Aa, kuya, di ba magkakarga ka ng diesel, ana? Anuhin mo na lang, ana. Parang iya ko na lang daw ang ano, kasi di naman nila kailangan ng diesel, di ba? So, bakit ganon, di ba? Bakit diesel ang binigay? Eh, kung irrigated naman yung lupa mo, bakit ano, di ba? So, ayun, ewan ko, di ko alam kung anong reason, pero parang something strange, di ba? So, ayun nga po. Sila Kongkong, hindi ko alam kung anong ano, malalaman natin diyan bukas kung anong naging ayuda nila. Si Nikki meron din. Mga may lupa po sa bundok. So ayan, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer. Bukas ay bakbakan day na naman tayo. Sana busy. Kasi <laughs> yun naman ang hinihingi natin eh. 'Di ba? So mag-ready na lang at malaki naman po ang ipapa ano natin, ano, hindi naman siguro mabibitin. Kasi nung Sunday nakaisa lang po kami pero ano, busy-busy na po 'yon, pero nairaos naman. Tingnan na lang natin bukas. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay. Tatapusin ko ng maaga yung vlog dahil ako ay magpapahinga ng konti dahil lang alas 9 aalis kami papuntang airport mga farmer para sunduin si Motherhood. Ayan, kita ko ng aking nanay. Oo, ayan. Kaya lang hindi niya nakilala si Neo. Hindi niya na maalala ang pangalan ni Neo. <laughs>